Hi, ako si Josh. At ang ikikwento ko sa inyo about sa LDR Online Girlfriend. September 4, 2023. Hindi ako pumasok sa school nung araw na to. At naglaro lang ako ng ML buong magdamag. Nang dahil puro ako laro, nagluto muna ako ng pansit canton at takte dahil di ako marunong magluto. Yung pansit canton na niluto ko, nagawa ko noodles at hindi ko naman yun makain. Kumuha na lang ako ng biskwit at Milo. At pagtapos nun, agad naman ulit ako naglaro. May nakita akong naka-on mic dahil chismoso ako, agad ko namang inon yung speaker ko para makinig habang umiinom ng Milo. Bigla siyang nagsalita, nagtatanong kung meron bang makikipagduo sa kanya dahil babae siya at ang ganda ng boses. Agad ko namang sinabi na ako, ako, makikipagduo ako sa'yo. At sabay pakita ko ng badge ko na Top Global Beatrix. At dito muna magtatapos, guys. Comment for part 2 kung gusto nyo pang i-content ko to.